Walang preno pa rin sa panliligaw ng mga botante ang mga kandidato sa Bilang Pilipino 2025. Sa gitna naman ng pag-eendorso ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang mga pambato, nagbabala rin ang Pangulo sa pagkalat ng fake news. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Nagpa-meet and greet sa Taguig ang pambato ng PDP na si Senator Bato de la Rosa. Iginiit niya ang pag-iwas sa iligal na droga, lalo na sa mga kabataan. Kasama niya rito ang kapartido niyang si Philip Salvador, ang isa pang manok ng PDP na si Attorney Jimmy Bondoc sa Laguna naman nangampanya nitong weekend. Isinusulong niya na i-digitize ang proseso ng pagpapasa sa mga batas. Nakasalubong niya naman ang pambato ng administrasyon na si Senator Bong Revilla na nanuyo rin sa Laguna. Sa kampanya niya naman sa Quezon City, nangako si TV host Willie Revillame na tutulungan niya ang lungsod sa kanilang mga proyekto sakaling manalo. Nag-motorcade siya sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Nakasama niya roon si Senator Bong Go. Nanindigan si Go na dapat hindi binalik sa National Treasury ang pondo ng PhilHealth. Dapat daw ay ginamit ito para pagandahin ang benepisyong pangkalusugan para sa mga Pinoy. Sa Zamboanga City naman, sinimulan ni Luke Espiritu ang kampanya niya sa Mindanao. Dininig niya ang hinaing ng mga residente tungkol sa commercial fishing na nakaapekto na raw sa mga maliliit na mangingisda. Habang si dating Senator Bam Aquino nagtungo sa Cebu City, titiyakin niya raw ang sapat na pondo para mapatupad ang free college law sakaling manalo. Nasa Antipolo Rizal naman si Senator Imee Marcos nitong weekend. Nakipag-zumba siya bilang pakikiisa sa Women's Month. Si Senator Lito Lapid, suportado raw ang suspensyon ng no RFID, no entry policy sa mga tollway. Pag-aaralan daw muna ng Toll Regulatory Board kung paano magkakaroon ng iisang RFID ang lahat ng tollways bago ito ipatupad.
Ay nasa mabuti kayong kalagayan.
Sa kanyang vlog, nagbabala naman si Pangulong Bongbong Marcos sa paglaganap ng fake news.
Medyo matagal na tayong hindi nakapag-vlog dahil gaya ng nakikita nyo. Kakambal ng kampanya ay ang mga intriga at batuhang putik na tinatawag na fake news. Kaliwa't kanan na rin yan. Ang bagong Pilipino ay marurunong kumilatis sa tama at maling impormasyon.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News5.